Magandang araw, Tamaraws. Ako si Piolo Mayuga. Maghahatid ng responsableng pamamahayag at serbisyo publiko ng tapat at totoo. Ito ang AdvoFiles. Dinaluhan ng libo-libong deboto ang prosesyon ng Santo Entierro sa Binangonan, Rizal bilang pag-alala sa pagpapakasakit at pagkamatay ng Panginoon. Gayon din sa Lucena City kung saan inilibot ang iba't ibang imahe ng santo sa araw ng Biyernes Santo sa ikadalawamput siyam ng Marso.
Ayon sa Binangonan Municipal Police Department, halos limampung libo ang debotong dumalo at sumali sa prosesyon kung saan inilalakad ang isang malaking karo na may imahe ng patay na katawan ni Jesus bilang tanda ng kanilang pasasalamat at sakripisyo sa Panginoon. Ang ilan pa sa mga deboto, umaakyat sa karo para magpunas ng kanilang panyo sa paahan ng imahe, habang ang karamihan ay iwinawagayway ang kanilang mga panyo sa paniniwalang maghahatid ito ng biyaya. Ang prosesyon ng Santo Entierro ay kilala rin sa tawag na Gewang-Gewang sa bayan ng Binangonan, Rizal. Isang tradisyon na mayahalintulad sa traslasyon ng itim na Nazareno sa Quiapo.
Matatandaan ngayong taon ang ikalawang beses na muling iprinosesyon ang Santo Entierro tuwing Biyernes Santo mula nang matigil ito dala ng pandemya.
Mahigpit naman ang pag-alalay ng Philippine National Police o P N P upang masiguro ang kaligtasan ng mga deboto sa lugar. Nakahanda rin ang mga emergency stations kung saan dinadala ang mga debotong nahimatay o nakaranas ng pagkahilo sa prosesyon. Samantala, alas tres pa lamang ng hapon sa bayan ng Lucena City nang isara ang daan bilang paghahanda sa prosesyon ng pagpapakasakit at pagkamatay ng Panginoon. Pagkatapos ng misa ay agad idinaos ang prosesyon kung saan inilakad ang iba't ibang imahe ng santo paikot ng Kapitolyo hanggang sa makabalik ng simbahan.
Muli, ako si Piolo Mayuga para sa AdvoFiles.